Narinig mo na ba ang kwento ng batang babae na nabuntis bago pa maglabinlima? Akala ng lahat, simpleng trahedya lang ito, pero nang mabunyag kung sino ang ama ng bata, nayanig ang buong baryo. Isang lihim na itinago sa dilim. Isang boses na bumabalik kahit sa kabilang buhay. At isang batang ipinanganak na may dalang kababalaghan. Ang araw ay unti-unting lumulubog sa likod ng mga bundok. Ang langit ay nagiging kulay kahel at pula, tila may apoy sa dulo ng daigdig. Sa gitna ng baryo San Roque, tahimik ang lahat. Tanging huni ng mga kuliglig at mga yabag ng hangin ang maririnig. Sa lumang bahay na yari sa kawayan, may batang babae na umiiyak. Ang kanyang pangalan ay Lira. Labing apat na taong gulang lamang siya. Ang mga mata niya ay namumugto at ang kanyang mga kamay ay nanginginig. Sa kanyang tabi, nakatumba ang baso ng tubig. Basang-basa ang sahig. Ang bawat patak ay tila kumakatawan sa bawat takot na bumabalot sa kanyang dibdib. "Lira, sabihin mo sa amin kung sino." Malamig na tanong ng kanyang ina habang hawak ang rosaryo. Tahimik lamang ang dalagita. Ang mga luha niya ay bumabagsak, isa-isa, parang ulan sa bubong ng yero. Sa labas ng bahay, may mga kapitbahay na nagbubulungan. Ang ilan ay may hawak na ilawan, ang iba na may nakasilip sa bintana. Buntis daw si Lira, bulong ng isa. Ngunit sino ang ama, sagot ng isa pa, puno ng pagtataka. Sa loob, dumating ang barangay tanod. May dala siyang papel at isang lumang kwaderno. "Lira, kailangan nating malaman ang totoo," sabi niya ng mahinahon. Ngunit sa tono ng kanyang boses ay may halong kaba. Naramdaman ni Lira ang malamig na hangin mula sa bintana. Dumampi ito sa kanyang balat at bigla siyang kinilabutan. Ang mga ilaw ng lampara ay kumikislap-kislap. Parang may espiritong gustong magpahayag ng babala. Ang kanyang ama ay dumating. Madilim ang mukha nito, pawisan at galit. "Sinong lalaki ang gumawa nito sa anak ko?" Umalingawngaw ang boses niya sa buong bahay. Napatigil ang lahat. Tila tumigil ang oras. Narinig lamang ang mahina at nanginginig na tinig ni Lira. "Si siya po, Papa Di." Lahat ay napalingon. Ang mga mata ng mga tao ay sabay-sabay na napalawak sa gulat. Ang katahimikan ay bumigat. Parang hangin bago dumating ang bagyo. Ang pangalan na lumabas sa kanyang bibig ay hindi inaasahan ng sinuman sa baryo. At sa sandaling iyon, ang buong nayon ay nayanig sa katotohanan na iyon. Si Mang Efren po, bulong ni Lira, halos hindi na marinig. Parang may kumidlat sa gitna ng silid. Ang mga mata ng kanyang ama ay nanlaki. Ang mga kapitbahay sa labas ay sabay-sabay na napahinga ng malalim. Si Mang Efren, ang taong pinagkakatiwalaan ng lahat. Ang matandang kapitbahay na tumutulong mag-igib ng tubig. Ang laging nag-aabot ng pagkain sa mga bata.
Ang tinatawag nilang Itatay Efren ng barangay. Hindi totoo yan, sigaw ng isang babae mula sa labas. Si Efren? Hindi maaari. Ngunit si Lira ay umiiyak ng todo, nanginginig ang mga labi. Siya po siya po talaga di. Bumagsak ang basong hawak ng kanyang ina. Nabasag ito sa sahig, at ang tunog ay parang putok sa tenga ng lahat. Ang kanyang ama ay napasigaw. Hindi ko mapapatawad ang halimaw na iyon. Tumakbo siya palabas ng bahay. Ang mga kapitbahay ay sumunod, may hawak na ilaw, may dala pang pamalo. Ang mga aso sa paligid ay tahol ng tahol. Parang alam nila ang tindi ng galit na bumabalot sa baryo. Sa bahay ni Mang Efren, tahimik. Ang pinto ay bahagyang bukas. At sa loob ay amoy alak at usok ng sigarilyo. Nakita nila siya, nakaupo sa sulok, lasing, walang kamalay-malay. Efren, sigaw ng ama ni Lira. Nagulat ang matanda, tumingin sa kanila, naguguluhan. Ano to? Bakit kayo nandito? Ngunit bago pa siya makatayo, sinampal siya ng ama ni Lira ng buong puwersa. Anak ko! Ginawa mong kahihiyan ang anak ko. Ang mga salita ay tumama sa dingding, paulit-ulit. Habang ang mga tao ay nagsisigawan. Ang ilan ay umiiyak, ang iba naman ay nagwawala sa galit. Hindi ko alam ang sinasabi ninyo, sigaw ni Mang Efren, nanginginig. Ngunit may dumating, si Aling Sean, ang matandang tindera sa kanto. Dala niya ang isang maliit na kahon. May nakita ako sa kubo ni Efren, sabi niya. Binuksan niya ito sa harap ng lahat. Sa loob ay may mga litrato, mga larawan ni Lira. Nakasuot ng uniporme ng paaralan, nakangiti, walang kamalay-malay. At sa bawat litrato, may mga bakas ng kamay. Parang paulit-ulit na hinawakan ng marahas na mga daliri. Napatakip ang ina ni Lira sa kanyang bibig. Ang ama niya ay napasigaw muli. Ngunit sa pagkakataong ito, ang kanyang sigaw ay halo ng sakit at kawalan ng pag-asa. Ang mga tao ay tahimik. Ang mga mata nila ay punong-puno ng puot at hiya. Lumapit si Lira, mahina ang boses. Sinabi ko po sa kanya na huwag pero tinakot niya ako. Sabi niya, kapag nagsumbong ako, sasaktan niya si Papa. Ang bawat salita ay parang patalim na tumutusok sa puso ng lahat. Ang mga ilaw sa paligid ay kumikislap. Ang hangin ay dumampi sa mga pisngi ng mga nakikinig. Ang gabi ay tila humihinga, na parang ang buong baryo ay nakikiramay sa batang babae. Ngunit sa gitna ng katahimikan, may biglang putok na narinig mula sa loob ng bahay ni Efren. Isang sigaw ang sumunod, at ang mga ibon sa punong malapit ay sabay-sabay na lumipad palayo. Lahat ay napaatras.
Ang ama ni Lira ay pumasok muli. At sa sahig ay nakita nila si Mang Efren. Nakahandusay, may hawak na lumang baril sa dibdib. Ang paligid ay nabalot ng dilim at takot. Ang mga bata ay umiiyak. Ang mga matatanda ay nagdarasal. Ngunit si Lira ay tahimik lang. Nakatingin sa malamig na bangkay ng taong kumitil ng kanyang pagkabata. Sa gabing iyon, walang tulog ang buong baryo. Ang bawat isa ay iniisip kung paanong ang isang taong tinitingala nila ay kayang gumawa ng ganoong kasamaan. At mula sa araw na iyon, ang pangalan ni Mang Efren ay hindi na muling binanggit. Ngunit ang mata ni Lira, lagi pa ring puno ng luha sa tuwing dumarating ang dapit hapon. Makalipas ang ilang araw, bumalik ang katahimikan sa baryo. Ngunit hindi na iyon ang parehong katahimikan na dati nilang kilala. Ang bawat kaluskos ng dahon, bawat hampas ng hangin sa bubong, ay may kasamang alaala ng gabing iyon, ang gabing sinira ng isang lihim ang tiwala ng buong nayon. Si Lira ay nananatiling tahimik sa kanilang bahay. Hindi na siya lumalabas. Ang mga mata niya ay laging nakatingin sa bintana. Tinititigan ang malayong bundok na tila nagsasabi sa kanya ng mga bagay na ayaw niyang marinig. Ang kanyang ina ay madalas na nakaupo sa tabi niya. Tahimik na nagdarasal habang hawak ang rosaryo. "Anak, magpatawad ka na, ha," mahina nitong wika. Ngunit si Lira ay hindi sumasagot. Sa loob ng kanyang dibdib, may apoy na hindi maapula. Minsan, habang naglalakad siya sa likod ng bahay, narinig niya ang mga bulungan ng mga kapitbahay. "Ay, siya yung bata ni Efren," sabi ng isa. "Kawawa naman, bata pa, may anak na," sagot ng isa pa. Ang mga salita ay parang karayom na tumutusok sa kanyang puso. Naramdaman niya ang bigat sa kanyang tiyan. Ang batang buhay na lumalaki sa loob niya. Isang paalala ng lahat ng sakit na pinagdaanan niya. Ngunit sa kabila ng lahat, may isang nilalang na unti-unting nagbigay ng liwanag sa madilim niyang mundo. Isang bagong guro sa baryo, si Ma'am Teresa. Bagong lipat mula sa Maynila at walang alam tungkol sa nangyari. Isang araw, habang nakaupo si Lira sa ilalim ng puno ng mangga, lumapit si Ma'am Teresa at ngumiti. "Ang ganda ng tanawin dito," sabi nito. "Pero mas maganda siguro kung may kasama kang ngiti." Hindi alam ni Lira kung paano sasagot. Matagal bago siya muling nakaramdam ng kahit anong init ng kabaitan. "Hindi po ako marunong ngumiti ngayon." Mahina niyang sagot, halos pabulong. Ngumiti si Ma'am Teresa, hindi alintana ang lungkot sa tinig ni Lira. "Darating ang araw, Lira, na matutunan mong ngumiti muli. Ang sugat ay hindi agad naghihilom, pero hindi rin iyon habang buhay na bukas." Mula noon, araw-araw ay dumadalaw si Ma'am Teresa. Nagdadala siya ng mga libro, tinapay at mga kwento. Unti-unting natutunan ni Lira na makinig muli. Na maniwala na hindi lahat ng tao ay mananakit.
Ngunit kahit anong ginhawa ng sandaling iyon, ang gabi ay nananatiling mabigat. Kapag natutulog siya, naririnig pa rin niya ang boses ni Mang Efren. Ang malamig na boses na nagsabing, walang maniniwala sa'yo. Minsan, nagising siya sa gitna ng gabi. Nasa labas ang ulan, kumakalansing ang mga bubong. Sa labas ng bahay, may narinig siyang yabag. Dahan-dahan siyang lumapit sa bintana. Sa ilalim ng punong mangga, may isang aninong nakatayo. Nakatingin sa kanila, hindi gumagalaw. Ang anyo nito ay pamilyar, tila katawan ng isang matandang lalaki. Napatakip si Lira sa bibig. Ang kanyang puso ay kumakabog, mabilis, parang tambol. Si Papa, bulong niya, ngunit alam niyang hindi iyon ang kanyang ama. Ang hangin ay lumamig at may amoy ng lumang alak at sigarilyo. Napatakbo siya sa silid ng kanyang mga magulang. Ma! Pa! May tao sa labas? Agad silang tumakbo, bitbit ang lampara. Ngunit paglabas nila, wala na ang anino. Tanging mga yapak sa putik ang naiwan. Malalaki, mabigat, at patungo sa direksyon ng lumang bahay ni Mang Efren. Kinabukasan, dinalaw ng mga tanod ang bahay na iyon. Walang tao, ngunit sa sahig ay may bagong marka ng paa. At sa dingding, may nakasulat gamit ang uling. Hindi pa tapos. Mula noon, gabi-gabi ay may naririnig si Lira. Mahinang kaluskos. Pagbubukas ng pinto. At minsan, ang mahinang halakhak ng isang matandang lalaki sa dilim. Ang mga tao sa baryo ay natatakot nang lumapit sa bahay nila. May ilan na nagsasabing nakita si Mang Efren sa tabi ng ilog. May iba namang nagkwento na naririnig nila ang kanyang boses sa simbahang luma. Ngunit si Lira lamang ang tunay na nakakaramdam. Dahil sa bawat gabi, habang hawak niya ang kanyang tiyan, ang batang nasa loob niya ay tila kumikilos. At sa kanyang pandinig, may boses na bumubulong. Anak ko yan. Kinabukasan, tila iba ang hangin sa baryo. Mabigat, malamig, at may halong amoy ng lupa na bagong hukay. Ang mga manok ay hindi tumilaok sa umaga. Ang mga aso naman ay tahol ng tahol, nakatingin sa direksyon ng ilog. Si Lira ay nagising ng bigla. Pawis na pawis siya kahit malamig ang simoy ng hangin. Sa kanyang panaginip, nakita niyang may lalaki sa gilid ng ilog. Nakangiti, ngunit ang mga mata ay walang buhay. Anak ko yan. Paulit-ulit na naririnig sa kanyang isip. Tila may boses na dumadaan sa pagitan ng hangin at ng tubig. Lumapit siya sa bintana. At sa malayo, nakita niyang may mga tao sa tabi ng ilog. Mga tanod.
Mga kapitbahay. At sa gitna nila, may hukay na mababaw. Tila may nahukay na bagay mula sa ilalim ng putik. Lumabas ang kanyang ama at agad siyang sinabihan. "Lira, huwag kang lalapit." Ngunit hindi siya nakinig. Parang may nagtutulak sa kanya papunta roon. Habang papalapit, naramdaman niya ang malamig na hamog na bumabalot sa kanyang balat. Ang lupa ay basa, at bawat hakbang niya ay may tunog na parang pagsipsip ng putik. Pagdating niya sa tabi ng ilog, nakita niya ang mga tao na nakatayo, nagkakatinginan, tahimik. Sa gitna, may kabaong na lumulutang sa tubig. Luma na, wasak na ang kahoy. May nakasulat sa takip gamit ang itim na pintura. Efren. Napatigil si Lira. Hindi siya makagalaw. Ang mga mata niya ay nanlaki at ang hininga niya ay humina. Hindi maaari, bulong ng kanyang ina. Isa sa mga tanod ang lumapit at binuksan ang kabaong. Ngunit sa halip na katawan, isang lumang manika ang laman. Ang manikang minsang pag-aari ni Lira noong siya ay walong taong gulang pa lamang. Nang makita niya ito, halos mawalan siya ng lakas. Ang manika ay basa, marumi. Ngunit nakangiti pa rin. At sa likod nito ay may nakasulat na mga letra. Lira, uuwi na ako. Ang mga tao ay nagsigawan. Ang ilan ay nagsitakbo. Ang iba naman ay lumuhod at nagdasal ng mabilis. Ngunit si Lira ay nakatitig lang sa manika. Ang kanyang mga mata ay parang nabura ang lahat ng liwanag. Mula sa ilog, umihip ang malakas na hangin. Ang mga dahon ay lumipad. At sa ibabaw ng tubig ay lumitaw ang anino ng isang lalaki. Ang hugis ng mukha ni Mang Efren. Tila nakatingin diretso kay Lira. Hindi mo ako matatakasan. Isang boses ang dumaan sa hangin. Hindi ito sigaw, ngunit malinaw, malamig. At dumiretso sa kanyang pandinig na parang bulong ng impyerno. Napaatras si Lira. Hinila siya ng kanyang ama, ngunit sa sandaling iyon, sumakit ng matindi ang kanyang tiyan. Napasigaw siya sa sakit. Bumagsak sa lupa at umagos ang dugo sa kanyang mga binti. Lira! Anak ko, sigaw ng kanyang ina. Tumakbo ang mga tao papalapit. Ngunit bago siya mawalan ng malay, nakita niya sa pagitan ng mga pilik mata niya ang isang imahe. Isang lalaking nakatayo sa gitna ng ilog. May hawak na manika. At nakangiti sa kanya. Pagmulat ni Lira, nasa ospital na siya. Puting kisame, amoy gamot at malamig na hangin. Naroon ang kanyang ina, umiiyak. Habang ang kanyang ama ay tahimik sa sulok, nakatungo. Ligtas ka na, anak, sabi ng kanyang ina. Ngunit ang tinig nito ay may halong takot. Ang baby mo nanganak ka ng maaga. Napatigil si Lira. Ang anak ko, mahina niyang tanong. Tumango ang ina. Nasa nursery. Pero may kakaiba, anak. Sa labas ng kwarto, dumating ang isang nurse.
Tahimik itong lumapit, hawak ang maliit na sanggol. Ngunit paglapit nito, napahinto siya. Ang mukha ay namutla. Maamdi, bulong ng nurse. Hindi po umiiyak ang bata kahit sandali. Nang inilapit nila ito kay Lira, ang sanggol ay nakadilat. Ang mga mata ay maitim, parang walang puti. Ang buong katawan ni Lira ay nanginig. Ang kanyang mga labi ay bumuka. At mahina niyang narinig mula sa sanggol ang boses ng isang lalaki. "Anak ko nga di." Napasigaw siya. Ang mga ilaw sa kwarto ay kumislap. At ang hangin ay biglang lumamig. Ang mga nurse ay nagsigawan at nagsitakbo palabas. Ngunit si Lira ay nakatitig lang sa sanggol. Sa likod ng kanyang isip may isang malabong imahe. Ang mukha ni Mang Efren. Nakangiti. Habang unti-unting naglalaho sa dilim. At mula sa araw na iyon, tuwing gabi, maririnig sa ospital ang mahina at pabulong na tinig ng isang lalaki. Mula sa silid kung saan ipinanganak si Lira. "Hindi ako patay, kasama mo lang ako." Kinabukasan, dumalaw ang pari ng baryo sa ospital. Si Padre Mariano, isang matandang pari na kilala sa buong lalawigan. Tahimik siyang lumapit sa silid ni Lira. Hawak ang rosaryo at isang bote ng banal na tubig. Pagpasok niya, agad niyang naramdaman ang kakaibang lamig sa loob. Ang mga kurtina ay bahagyang gumagalaw kahit sarado ang bintana. Ang ilaw ay mahina, kumikislap na parang pinaglalaruan ng anino. At sa gitna ng silid, nakahiga si Lira, maputla, tila walang lakas. Nasa tabi niya ang kanyang ina, nakayuko at umiiyak. Sa isang sulok, nakabalot sa kumot ang sanggol, tahimik, walang tunog. "Padre, tulungan ninyo po kami," pakiusap ng ina. Simula kagabi, hindi na tumitigil ang mga kakaibang nangyayari. Lumapit si Padre Mariano sa bata. Hinawakan niya ito at agad niyang naramdaman ang bigat sa kanyang dibdib. Parang may malamig na kamay na humawak sa kanya mula sa likod. Bumigat ang hangin at may amoy ng usok at alak na sumingaw sa paligid. "Padre, siya po ba yan?" mahina at nanginginig na tanong ni Lira. Hindi agad sumagot ang pari. Kinuha niya ang bote ng banal na tubig at nagsimulang magdasal. Ngunit bago pa man matapos ang unang dasal, ang bata ay biglang nagbukas ng mga mata. Ang mga mata nito ay hindi tulad ng sa isang sanggol. Maitim, malalim, at tila may matang matanda sa loob. Napaatras si Padre Mariano. Ang rosaryong hawak niya ay biglang nabitawan. At sa sahig, ito ay pumutok at nagkahiwa-hiwalay. "Hindi mo siya mapapaalis, Padre D."
Isang tinig ang lumabas mula sa bibig ng bata. Malamig, mababa at pamilyar. Ang mga salita ay dumaan sa hangin na parang panginginig ng lupa. Napasigaw ang ina ni Lira. "Diyos ko! Tulungan ninyo kami!" Ngunit si Lira ay hindi sumigaw. Nakatingin lamang siya sa anak niya. Ang mga mata ay puno ng luha at pagkabigla. "Efren," bulong niya. Ngumiti ang sanggol. Isang ngiting hindi dapat kayang gawin ng isang bagong silang na bata. "Sinabi ko naman sa'yo, Lira," bulong ng boses sa hangin. "Hindi mo ako kayang takasan." Nanginginig na lumapit muli ang pari. Itinutok ang krus sa noo ng bata. Sa ngalan ng Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo. Ngunit biglang sumabog ang lampara sa tabi ng kama. Ang ilaw ay namatay. Tanging ang ulan sa labas at ang kidlat lamang ang nagbibigay liwanag. Sa bawat pagkidlat, makikita sa dingding ang aninong anyo ng isang lalaki. Malaki, baluktot at nakatayo sa likod ni Lira. "Padre, anong gagawin natin?" sigaw ng ina. "Hindi siya tao," sagot ng pari, nanginginig. "Kailangan natin siyang ilayo sa batang ito." Ngunit bago pa man niya magawa, ang bata ay biglang umiyak, isang malalim at nakabibinging iyak, na parang sigaw ng isang galit na kaluluwa. Ang mga salamin ng bintana ay sabay-sabay na nabasag. At ang hangin ay biglang suminghap papasok. Ang pari ay tinapon ng puwersa ng hangin. Tumama sa pader at nawalan ng malay. Ang ilaw ay muling bumalik, kumikislap-kislap, parang kandilang malapit ng mamatay. Sa gitna ng kama, si Lira ay nakatayo. Hawak ang kanyang anak at umiiyak ng walang tunog. "Ma, ayaw ko na po." Ang kanyang tinig ay mahina, basag, puno ng pagod. Ngunit mula sa sanggol, lumabas ang boses ni Mang Efren. "Hindi mo ako maaalis, Lira, dahil dugo ko ang dumadaloy sa kanya." Napasigaw si Lira. Itinataas niya ang sanggol, parang gustong itapon. Ngunit ang mga kamay niya ay parang nakakulong, hindi niya maigalaw. "Bitawan mo ako. Tama na," sigaw niya. Sa sandaling iyon, pumasok ang kanyang ama. Dala ang krus na bakal mula sa simbahan. "Bitawan mo ang anak ko, demonyo." Isinugod niya ang krus sa direksyon ni Lira. At sa isang iglap, may malakas na hangin na umikot sa buong silid. Nang humupa ito, ang sanggol ay tahimik na nakahiga sa kama. Si Lira ay nakaluhod, humihinga ng malalim. At si Padre Mariano ay muling tumayo, nanginginig ngunit buhay. Tahimik ang lahat. Tanging tunog ng ulan ang maririnig sa bubong.
"Padre," sabi ng ama ni Lira, "tapos na po ba?" Ngunit hindi sumagot si Padre Mariano. Tinitigan niya lamang ang sanggol. At doon niya nakita na kahit tulog ito, nakangiti pa rin. Pagkatapos ng ilang linggo, umuwi na si Lira at ang kanyang anak sa kanilang bahay. Tahimik na muli ang baryo. Ngunit tuwing gabi, may kakaibang tunog na maririnig mula sa kwarto ng bata. Isang mahina, pamilyar na boses. "Anak ko nga di." At kasabay nito, ang mabagal na tawa ng isang lalaking matagal ng patay. Continue the story. Lumipas ang maraming buwan. Unti-unting bumalik sa katahimikan ang baryo. Ngunit nanatiling misteryo sa lahat ang nangyari kina Lira at sa kanyang anak. Isang hapon, habang nakaupo siya sa ilalim ng puno ng mangga, pinapanood ni Lira ang kanyang anak na si Eli na naglalaro sa damuhan. Maliwanag ang araw at tila wala ng bakas ng madilim na nakaraan. Ang bata ay tumatawa, masigla, parang ordinaryong bata lang. Ngunit sa bawat tawa ni Eli, may bahagyang echo sa hangin. Isang halakhak na pamilyar, na parang may kasabay na tinig na sumasabay sa kanya. Napatingin si Lira sa langit. Malalim siyang huminga at mahigpit na niyakap ang bata. "Wala nang makakasira sa atin, anak," mahinahon niyang sabi. "Kung ano man ang dumaan, dito na nagtatapos." Habang papalubog ang araw, dumampi ang hangin sa kanyang pisngi. Malamig ngunit banayad. Parang huling pamamaalam ng isang kaluluwang natagpuan ang katahimikan. Ang mga dahon ng mangga ay dahan-dahang nalaglag. At sa huling liwanag ng dapit-hapon, isang boses ang sumabay sa ihip ng hangin. "Salamat, Lira, patawarin mo ako." Napapikit siya. At isang luha ang dahan-dahang pumatak mula sa kanyang mga mata. Walang takot, walang galit. Tanging kapayapaan. Lumipas ang mga taon. Lumaki si Eli na mabait, tahimik at matalino. Walang sinuman ang muling nakarinig ng kakaibang tinig. At ang lumang bahay ni Mang Efren ay tuluyang gumuho sa lupa. Ngunit sa tuwing dapit-hapon, kapag ang araw ay nagiging kulay ginto, at ang mga kuliglig ay sabay-sabay na umaawit, si Lira ay nakatingin sa anak niya at ngumingiti. Dahil sa kabila ng lahat ng dilim na pinagdaanan niya, natutunan niyang may liwanag pa ring dumarating. Kahit sa pinakamasakit na gabi. At doon nagtapos ang kwento ni Lira. Isang batang babae na minsang naging biktima ng kasamaan. Ngunit sa huli, naging simbolo ng lakas, pag-asa at kapatawaran.